So yung mga kalakwatsa, ito yung pinaka-fishport talaga niya.
Kamusta kayo mga kalakwatsa? Good morning. Ayan, magandang magandang umaga sa inyo lahat. At syempre, andito tayo ngayon sa uh, federport. Ayan, sa fishport ng Estancia Iloilo. Samahan nyo kami at mag-iikot-ikot tayo dito. Titingnan natin kung may mga bagsak na isda. Kaya maglakwatsa tayo. Ano pang hinantay nyo? Gumising na kayo dyan. Tara! Gagala-gala tayo at kasama natin si Insan Mike.
Ayan, welcome to Estancia Federport with Kusinerong Lakwatsero.
Welcome to Estancia Feederport.
Ayan, kamusta po kayo? Hello, ayun,
Daming saan oh. Napakaraming isda na tingnan nyo. Sarap din ganito oh. Pulto.
So yung mga kalakwatsa, ito yung pinaka-fishport talaga niya.
Yan mga ganyan na, pwede yata yung mga ganyan siguro.
Gapang mo na sila.
Hmm.
Vision to.
two hundred.
Ah.
Ay,
Ari lang ako na yun.
Oh!
Ha?
Ay, ano? Sipi na oh. Hindi na pag na. Oh! Ay! Ano pa gini na?
No, three o, four na yun.
Wah, araw naman, kwatro naman.
Ilan eh?
Yan, bigas.
Hindi, gani mabukas. Ano lang, may speaker pa ako. Agad mo lang, kasi pinit. Nagpulo. Try mo lang.
Paano kaya?
Pulo? Ano, singko? Tag ten na, tag twenty-five. Ala, ito sama na. So, bata, bata.
Yung bu- Ini bukas lang.
Rice cake na, sir.